Mahal kita. Junjun, mahal kita. Mahal na mahal kita. Eight years old ka na. Time flies. Huh? Bilis ng panahon. Naalala ko nun. Ang liit-liit mo. Takot na takot akong hawakan ka dahil baka mapisa ka, mahulog. Hindi mo man ako maintindihan. Alam ko nakikinig ka. Uh, Junjun, uh, nakakatawa, no? Ama mo ko, anak kita. Pero hindi ko alam kung paano ka kakausapin. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Alam mo, alam mo, nung una kitang makita, tuwang-tuwa ako. Parang puputok ang dibdib ko sa sobrang tuwa. Ako na yata ang noon ha, pinakamasayang tao sa buong mundo. Sabi ko, eh, ito ang panganay ko. This is my junior. Nakakatuwa. Ang dami kong mga plano para sa atin. Ang dami kong maituturo sa'yo. Maibibigay. Pero pagkatapos, nalaman kong iba ka. Na kailanman ay hindi pwede mag-isa ang ating mundo. Para akong sinipa.
Lahat ng mga pangarap ko parang kandilang, kandilang dahang-dahang nauubos. And the worst part of it, hindi ko alam ang gagawin ko. Natakot ako. Naawa sa sarili. Nagalit sa'yo. Sa halip na intindihin kita, sinarado ko ang isip ko, ang puso ko. Hinayaan kong lalo tayo magkalayo. Nakatira sa isang bubungan, pero parang hindi magkakilala. Akala ko matatakasan ko ang katotohanan. Wala palang katahimikan sa pagkukunwari. Mahirap tanggapin ang pagkakamali. Dahil habang buhay mo ito pagsisisihan. Nasaktan ako. Anak ko. Parte ka na ng buhay ko. Ng aking pagkatao. A- alam ko na hindi ko na mababalik ang, <laughs> ang mga taon na pinag ko sa'yo. Pero nandito ako, anak ko. Nakikiusap. Buksan mo ang puso mo sa aking mga pagbabago. Gusto kitang makilala. Gusto kitang maging kaibigan. Gusto kong ipadama sa'yo ang pagmamahal ko bilang ama mo. Ipagpatawad mo na hindi kita minahal kaagad. Ipagpatawad mo na nasaktan kita. Hayaan mong gamutin ko ang mga sugat. Bigyan mo ako ng pagkakataon. Patawarin mo ako. Mahal kita. Junjun, mahal kita. Mahal na mahal kita.